Hello mga ka-showbiz! Welcome back to my channel. Ama ni Sarah Lahbati na si Abdel Lahbati may pasupalpal at may statement laban kay ANABELLE RAMA. Sabi ng ama ni Sarah Lahbati na si Abdel, "The convoy keeps going and don't mind the dogs barking." Sino kaya ang pinaparinggan dito ni Abdel Lahbati? Ito kaya ay si Miss ANABELLE RAMA? Sagot naman ni ANABELLE RAMA ay may hint kung sino ang devil woman sa buhay ng kanyang anak na si Richard Gutierrez. Parang sinasabi niya na si Sarah Lahbati ang manipulative at devil woman, makamandag, best liar at manipulative di umano ang pinaparinggan niya. Sino kaya ito? Ito ba ay si Sarah Lahbati na asawa ni Richard Gutierrez na isyu ngayon na naghiwalay di umano? At si ANABELLE RAMA ang tinutukoy na dahilan bakit naghiwalay daw di umano ang mag-asawang Richard at Sarah Lahbati. Pero ayon nga kay Sarah Lahbati, gusto lang niya na tahimik at masayang pamilya. Subalit ngayon, may mga isyu na hiwalay na di umano silang mag-asawa ni Richard at Sarah Lahbati. Ito ba ay confirm na hiwalay na sila? At sino ba ang dahilan bakit nagkahiwalay o magkahiwalay? Totoo ba ito? Please comment down below dahil ang narinig natin ay si Miss ANABELLE RAMA ang tinutumpok ng mga netizens ang dahilan ng hiwalayan di umano nina Richard Gutierrez at Sarah Lahbati.